Nagsigang pala ako ngayon ng ulo ng salmon at may buntot pa pala. Pag nandito ka sa abroad, um, lahat na lang pwede mong isahog. So ayan, nilagyan ko pala siya ng talong, kamatis, bawang, at sibuyas. At syempre may sinigang mix. Hmm, tara, check natin kung ano pang pwede natin idagdag dito. Punta tayo sa garden. So ayan guys, nandito na tayo sa aming bakuran. Bago naman to malanta, ayan, meron pa tayong um, ilang pirasong dahon ng, ng ano ba to? Kamote. So yan guys, lagyan natin ng dahon ng kamote kasi ito mabubulok na rin to kasi malapit na malamig na ang panahon. Pitas-pitas lang tayo ng, hindi naman kikibo yun eh, pag nilagyan natin ng dahon ng kamote ang ating sinigang. So I think nakuha ko na yung mga fresh. Sabi nga ng nanay ko, kahit ano ang ilagay mo, hindi naman kikibo yan. So napakasustansya ng dahon ng kamote. Kaya tara, kesa naman mabulok na lang, tara ilagay na natin sa sinigang. So ayan, kumukulong-kulong-kulong-kulo na siya. Lagay lang natin to. At takpan natin ng ilang minuto, isa, dalawang minuto. Siyempre, siyempre, mawawala ba ang ating rice? So guys, tara, kain na tayo ng ating sinigang na ulo ng salmon na may kasamang talong, kamatis, sibuyas, bawang, at syempre, ang highlight dito ay ang talbos ng kamote. Salamat sa panunood guys at God bless everyone. Salamat po. Bye!